Sa pagbasag nito ng niyog, sa pagbiyak, dapat dito siya sa guhit na to, sa ibabaw ng guhit na to. Ito kasi tinatawag natin na pinakanoo kasi ito yung dalawang mata at saka yung bibig ng niyog. So, pag nagbasag tayo o sa pagbiyak, ito, tingnan natin. Ayun. One time. <laughs> Na one time. Tuwid. Very good, very good tayo. Ito yung kayuran natin, ha. Pag nagkayod tayo, itong gilid ang dapat inuuna. Huwag sa gitna, mahihirapan ka. Gilid hanggang gitna, hanggang sa maubos. Dito tayo master sa pagkayod. Dating probinsya tayo eh. Oh, pag gitna na, sa bandang gitna na tayo. Yan, ganyan. Okay na yan. Huwag na masyadong sagad. Masasama yung bao, pati bao makakayod. Ang kabataan ni nanay pag nag-birthday, 50 hanggang 60, 70 pa na piraso ng niyog kinakayod namin. Mano-mano ha, ganito. Hindi yung magpapakayod ka ng de-kuryente. Alright. Tapos.